Hello YouTube! Kamusta kayo mga kaimoral? Magandang araw sa inyo. Nandito tayo ngayon sa may Kalentong, ano, sa isang branch ng Biltom's Clothing Shop din. Naka 30% off na yung mga sapatos nila ngayon dito. So silipin natin kung ano pa yung mga available na sapatos. Bago tayo mag-umpisa sa loob, kung bago ka lang sa channel, please subscribe now. Mag-comment kayo sa video, paki-like na rin yung video kung may magustuhan kayo sapatos, mga ipapakita natin. Kung wala naman, paki-dislike nyo na yung video, wala akong pakialam. Pakita ko rin pala sa inyo kung saan banda tong shop nila. So ito yung kalahabaan ng General Kalentong. So nandyan sa kanto na yan yung KFC, no? May KFC dyan sa kanto. Makita nyo merong BDO doon. Yung kahabaan na yan, kung saan may nakikita kayong dumadaan, yan na yung Shaw Boulevard. Papunta yan ng San Juan. Papunta dyan San Juan. Tapos dito naman, makikita ninyo, landmark nyo na rin lang din yung Mandaluyong Marketplace. Tsaka ito yung isa pang ukay-ukay na dating bangko. So magkatapat lang yan. Tapos may katabi siyang bakery dito. Tapos doon sa kabila na yon, yan, makikita nyo Metrobank, no? So bago mag Metrobank, kung galing kayo dito sa San Juan o kaya sa Shaw Boulevard, bago mag Metrobank, makikita nyo na yung ukay-ukay na yan dito. And as always mga Imoral, ilalagay ko na rin din yung GMAPS link dyan sa description box at saka baka sa pin comments na rin, ano, para matuntun nyo nito exactly kung saan siya nakapwesto. So umpisa na natin, pasok na tayo sa loob, check na natin yung mga sapatos.
Ito, Puma size 5.5. Ito maganda-ganda pa ito, maliit lang. Kala ko hiwa pero tahi pala yan. So yan. Tingnan natin yung presyo dito sa kabila. Ayan. 880 pesos to. Less 30% sila off dito ngayon sa Biltom's Clothing Shop dito sa Kalentong. Ito naman size 6 mga Imoral, 780 pesos lang. Medyo madami na nga lang yung yellow na ibang parts. So, okay pa naman to. Okay pa pa yung swelas. Ito mga Imoral, oh, kakaibang Vans to. Mga Vans nakalagay dyan. Tapos parang may botones dito. Size 6 lang to. Vans off the wall din. May heel drag na nga lang. 980 pesos. Flood. Tapos, akala ko na may velcro, hindi pala. Botones nga siya. Ito naman mga Imoral. Nike sneaker, no? Mukha siyang Jordan 1. Size 8.5. Hindi ko alam specific ID. May mga sole step na nga lang siya dito. Pero may tahi din naman siya. 880 pesos.
Ayan, oh, meron pa dito. Nike Under Armour Curry. Kung ano kung pang ilang Curry na to. Size 7.5. Kung ano kung Curry 4. No? Curry 4 nga yata to. Ayan. Maliit lang, 7.5. Wala siyang presyo dito. Check natin yung kabila. Ito. 1,680 pesos lang. Ayan. Less 30% off pa sila dito mga Imoral. Ito naman Converse Chuck Taylor. May mga zipper-zipper dito sa likod. Size 5.5. Ayan, normal usage or normal na parang ano, walang presyo. So, nandito lang yan sa may kabila. Ayan. Actually, wala din price. May mga sneakers sila na walang prices. So, ayan. Check nyo na lang dito sa shop kung magkano siguro. Tapos ito pa, isa pang Chuck Taylor, no? Woven naman yung kanyang upper. Yan yung logo ng Converse. Size naman nito, 5.5, 980 pesos lang din. Ayan. Heel drag meron na 4-foot drags. Di naman masyado. Madumi lang din, kailangan nyo linisin. So, meron lang mangilan-ilan pa na sapatos for women's dito sa may mga estante sa gilid. So, kung meron kayong natitipuan dyan, puntahan nyo na lang sila dito sa shop. Diretso tayo dito, no? Itong mga sapatos dito sa may glass display nila. Ito maraming men's sizes, mga basketball sneakers din. So, ayan po yung price list. 30% off. Reference nyo na lang. Ito mga Imoral. Jordan Delta 2 yata tawag dito. May jump on siya sa likod. Ayan. Size 7 po. Ito yung sticker. Wala siyang presyo dito sa sapatos na to. So feeling ko lahat na naman yung prices ng mga sapatos is nasa right side or nasa right shoe. Which is ito nga, 1,880, 1,316 pesos na lang to. So ito yung kapares niya, no? Pakita ko na rin sa inyo. Ayan. Yellowing na nga lang tong portion sa harap. Tsaka yung mga ibang parts niya. Pero, ayun, solid pa naman yung outsole. Pakita ko na rin tong Jordan 3 sa inyo na UNC, no? Ito hindi naman to legit, no? Off naman to. Tignan nyo. Fragment pa yung dilang. <laughs> Size naman na ito, size 8 US daw. May libre ka pang lace lock. Ayan. 2,280. So, 1,596 na lang yun. Ito, mga Imoral Kobe. Size 7.
Ano ba to? May mentality ba to? Mamba mentality ba yan? Size 7 ulit, ano? 2,280 pesos. Yan po yung ilalim niya. 2,280, 1,596 na lang po yan. Ito po yung kapares. Hoodie. Okay na okay pa rin naman. Sa line issue, wala. Color, okay. Original insole niya yan pa. No, yan yung makapal eh. Lunar Lawn yata yung insole nito. Ay, meron din isang KD dito. Hindi ko alam kung KD14 to o KD15. Ito alam ko ito yung pinaka-latest niya. Ano na yung ano niya, yung size tag niya. Ang dilim na. So parang 8.5 ano, kung maaninagan natin sa taas. Size 8.5. Outsole niya okay pa. 1,596 na lang to kasi 30% off ng 2,280. Maganda pa yung swelas. No? Wala naman masyadong issue sa sock line tsaka sa collar. Ayun, okay na okay pa to. Yun. Nakita tayo ng Ultra Boost na Climacool dito. First ko makakita ng ganito yung Ultra Boost 2021 tapos Climacool. Ang size naman nito, size 9.5 mga Imoral. 1680 yung nakalagay dun sa kapares niya. So 1,176 na lang to. Ganda sana, no? So medyo dilawan na eh. Yan yung ilalim niya. Yan mga Imoral, baka naghanap kayo ng GT cut. Size 8.5 lang to, tapos Kayo pa. Kayo is all about yung breast cancer awareness ng Nike. Ano? So nagagawa sila ng mga sapatos na ganito kulay. Marami yan, maraming klase yan. Yan yung nakalagay dito, Beyond. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin niya. 1880, 1360 na lang to. Kasi itong tanggal na yung ano dito. Makakadugtong dapat yan. Pero ilalim naman yan, tsaka lubog. Wala namang ano, bearing yan. Ginamit na kasi sinuot na. Wala naman ako nakikitang issue dito. Ano mga Imoral? Kyrie 7. Size 7 or Euro 40 naman to.
Mag-Safari Conditioner Charcoal Fresh na may overblack power para kulob at blooming bango pa rin from sampal to
Oh. Something dyan. Ayan. Wala naman akong anong issue sa upper. No, kahit yung swoosh niya dito na bronze, buong buo pa. O gold. Kompleto pa yung branding ng Kyrie dito. Outsole niya, oh, buo pa din. 1,880, 1,316 pesos na lang.
Dishwashing paste.
May isa pang basketball sneaker, mga Imoral. Nike Zoom Ascension, yung nakalagay dito sa kanyang dila. Size 8 naman to. Meron siyang insole pero hindi ko alam kung yan pa yung original insole niya. Color, ano bang ano to? Pink ba to? Tsaka blue. Ano naman siya? 1,680 pesos. Isang Nike sneaker pa, size 6.5 naman to. Ayan ang itsura niya. May issue na nga lang dito sa may sock liner sa loob. Pero yung outer part naman ng upper niya is wala namang problema. No? Merong insole pa. Oh, 880 pesos. 660 na lang to. Sa mga naghahanap po ng Salomon dyan, size 7 US. 780 pesos. Heel drag na nga lang meron. Okay pa naman. Predict SOC. Yun siguro yung ID nitong Salomon sneaker na to. Again, 780, that's 546 pesos na lang. Ito po ASICS Gel Kayano 28. Size 10.5 ano? Oo, tama. Size 10.5 US. 1,680. Ang ganda. Malambot yung midsole nito, no? Ito nga lang yung part na to, hindi ko alam kung anong meron. Pero malambot din naman pala siya. Yung outsole niya makapal pa. Oh, 1,680 o 1,176. Ito naman mga Imoral KD. KD13 ba to? <laughs> Hindi ko alam, KD13 o 12. Mga ganon ano. May number 35 dito sa likod. 2,280 pesos. Makapal pa yung outsole nito. Yung ano, yung mga himulmol siya dito sa dila. Sa liner, tsaka collar, wala namang problema dyan. Yung text dito, kita pa. Ayan. 2280, 1596 na lang, or 1,600. Ito, Nike Mars 270. Size 9.5 naman. Yellowing na nga lang yung outsole niya na dapat clear. 1,596 na lang ito. Maganda pa to, mga Imoral. Kahit yung ano niya malambot eh. Yung air bubble niya. Yellowing na nga lang ito mga lace holes. Ayan po.
Ito naman mga Imoral, size 9, no? Na Adi 0 Mana. May nakalagay dito. Ito na nga lang may bitak-bitak na yung swoosh, yung stripes niya dito sa gilid. Hindi ko alam kung ganyan talaga yan. Oh, hindi yata dapat ganyan talaga yan. Pero overall maganda pa, no? Parang bago pa yung sneaker. 1,280 pesos. 896 na lang to para sa ganitong kondisyon. Ito lang yung problema, yung stripes. Aside from that, wala naman. Ganda pa nito. Ito Jordan, no? Kaso, alam mo yun, mukha siyang Jordan 33, pero hindi, no? Yung shape kasi niya. Shape, tsaka yung outsole, ayan, no? 1,880, size 7. Oh, size 7, 1,880, 1,360 na lang. So, pwede nyo pang tawaran siguro 1,300, no? Para buo na. Ito naman mga Imoral, size 9.5 naman to. Para siyang, ano yun? Daybreak, no? Para siyang Daybreak na, o Tailwind na Nike. Nakakaiba na lang yung swoosh dito. Yung extension. Pero itsura niya kasi dito, medyo waffle eh. Yung ano niya. Ito lang nakikita ko dito. May mga tastas na. So parang siyang may whiskers pag nakaganto. <laughs> Parang sa pusa, oh. Ayan. 1,680, 1,176 na lang to. Ito mga Imoral, size 8 naman to. Ngayon lang ako nakita ng ganitong Adidas Boost. Actually, yung Boost niya nandito sa loob niyan. So, kita-kita mo yung exposed Boost sa ilalim. 1,680 pesos. Ito may mga scuff marks na nga lang dito sa gilid. Pero ano, kakaibang ano yan, ano? Kakaibang Adidas Boost to. Ito yun naman, Boost 1 or Boost 1180 AU ETPU. 1,680. Nasa 1,100 na lang to. Ito mga Imoral, oh. James Harden. Pero sa likod niya nakalagay, boom, Stark Industries, no? So parang ano to, collab niya with Iron Man. Yung emblem niya dito sa harap, ano. Ganda na ito, no? Stig, ano? Real Boost pa. Presyo niya is 1,680. So 1,100 na lang to. Ito, isa pang basketball sneaker, kaso malaki, size 11.5. Alam ko ito yung kay Gilbert Arenas dati. Nakalimutan ko na yung tawag dito.
Adidas Barricade Barrage. Yan yan. Hindi, alam ko yung Barrage yung pang Nike eh. 1,880. Mga nasa 1,300 na lang to. Ganda pa na ito, oh. Suede parts yung iba sa toe box. Higpit lang na pagkakasintas eh. Kasi ito yung kapares niya. Wala namang separation, walang issue. Mga lang talaga, size 11 and a half. No? Ito naman, Air Jordan sneaker din to. Hindi ko alam kung ano to eh. Yung, ano nga ba yung tawag doon? CMFT na ano? Air Jordan. Size 9.5 to. 2,280 pesos. That's 1,500 na lang siguro nila ibibigay sa inyo yan. Ito may Kyrie pa dito. Yan, fly trap ng Kyrie. Size 6.5 ba? Hindi, 8.5 po. Size 8.5. Ito, maganda pa yung, hindi na gaano pala. 2,280. So, 1,500 din yan. Ito yung sinasabi ko na Nike Air Barrage. Low. Ooh, size 9. Sayang, ang ganda sana na ito. 2,280 din. 1,500. Ayan, no? Pakita natin sa inyo yung kapares dito. Ayan. Boom. Diba? Mas maganda yung high nito eh. Kung papipiliin ako, mas gusto ko yung high kasi may strap. Pero okay din naman to. Kung may magbibigay sa akin ito, tatanggapin ko ng bukal. <laughs> Oh, another Curry 4. Siguro mga nasa size 8.5. 1,880. So 1,300 na lang. Ito, merong Off-White Air Jordan 4 dito. Size 10.5. Pakita ko na rin sa inyo, no, kahit hindi ako sure kung legit siya o hindi. Pero parang hindi naman siya legit din. Kasi ang alam ko kasi itong gantong Air Off-White is women's sizes lang meron ito. Exclusive sa women's size to. So kung magaganto ka ng panlalaki, bawa size 9 ka, kailangan mo kumuha ng size 10.5 na pang babae. Ganon. 1,880. Medyo mataas din yung presyo niya. 1,300 na lang to. Kung gusto nyo pa rin to, dito lang yan. Ito naman, size 8, D-Rose 11. No? Pwede pa, 2,280. 1,500 na lang to. May bigay sa inyo, baka 1,500 na lang, 1,600. Ganyan. Ito, 30% off sila dito ngayon. Yan po yung kanyang outsole. Ito, meron pa nga freak one dito eh. Oh. Size tag niya, burado na masyado. Hindi ko na makita. Pero baka mga nasa size 8.5 din. Kasing size nitong Kyrie Flytrap dito. Ayan. Mga glue marks na nga lang. So, di natin alam kung legit to. No? Kasi ang dami rin lumabas ng ganito sa Cartimar dati. 2,280 pesos. Hindi din masyado. Ayan. Para meron tayong konting ilaw.
Ano, ay My Father's Legacy. Ayan. Ito pa palang New Balance na to, hindi ko pa naipapakita sa inyo. Kaya na ko pa nakita tong 997S na to eh. Kaso malaki. Malaki yung size niya. Actually hindi naman. Size 9 lang to. Ayan, New Balance 997S. Ang presyo naman na ito, actually wala naka-indicate na price. Yun yung problema natin ngayon. Pero maganda pa, no? Ang ganda rin ng kulay. May tama na nga lang sa liner sa loob. Pero sa labas naman, okay na okay pa. Neat material din yung ginamit dito sa toe box. Check natin yung isang sneaker. Baka nandito yung price. Ayun, 1,280. 896 na lang. Tawaran nyo, mga 800 baka siguro pwede. Hanap kayo ng Y3 na Yohji Yamamoto na Pure Boost. Ayan, meron din dito. Parang ganito yung nakita natin sa may Arnaiz Avenue na kulay itim. Ito yung hinahanap ko eh. Yohji Yamamoto na yan. So siguro since itim siya, baka hindi na nilagay. Yan lang yung ano ko. Size 11. Malaki siya. Triple white na Y3 Boost. 1,680. So 1,100 na lang to. Yung mga 1,800 pala is 1,300. No? Medyo pudpud na yung 4 foot niya. Sa Air Jordan Future po, kaso may konting separation na siya dito sa may bandang taas. Size tag niya, ang nakalagay is size 8.5. Ayan, Air Jordan Future. Ayan po, 1,880. So 1,300 na lang yan. Ito, may isa pang Kyrie nga dito eh. Oh. Ayan oh. Size naman nito, size 9.5. So may pagka triple black siya. Ayan. Presyo naman nito, 1,880 pesos. So 1,300 na lang. Tabi niya itong James Harden. Ayan oh. Presyo naman, size naman ng James Harden na to is size 9. Kapareho niya yung nandoon, yung may Tony Stark, ano. O magkaiba sila. Hindi ko rin sigurado. 2,280 pesos. So 1,500 na lang to, mga Imoral. 1,500. Ito, 1,680 na size 8.5 na Alpha Boost. Grabe yung chunky ng boost niyan, mga Imoral. Ayan. Grabe yan. Ito na nga lang may tama na dito. Pwede ko bang iangat yan? Mababalik ba natin sa form?
Ayan. Hindi siya maano sa phone. <laughs> So ayan, pakita ko ng ganyan para makita niyo yung paano pinaka-profile ng sapatos. So 1,680, presyo na ito ngayon is 1,100 na lang. So ayan, medyo may pagkapudpud na lang sa kanyang 4 foot. Actually, ang buong swelas niya, no? Medyo pudpud na. Pero yeah, kung trip nyo pa rin to, nandito lang yan. 1,100 na lang yan. Ito naman mga Imoral, oh. Lebron 17 low naman to. Alam na alam mo Lebron 17 yan kasi pareho lang sila ng ganito eh. Tama ba 17? Hindi, Lebron 15 pala, sorry. Lebron 15 low. Size naman ito, size 9. Yung shoes niya dito, ang ganda pa. Wala namang issue dito. Wala rin namang tastas na. Panalo-panalo pa to. Ito lang ano, meron lang something dito sa likod. Oh, ang ganda pa. 2280, so 1,596. Yun lang po. Ito, mga Imoral. Rocket Boost. Itong style ng Boost na ganito. Ito yung pinakagusto kong midsole, Boost midsole na nagawa nila. Kumpara mo sa lahat, ito yung pinaka gusto ko. Yan. Ganda. 1,680. Rocket Boost po ito, size 11. No, mukha naman siyang pang winter, ano. Climacool eh. Clima heat siya eh. So pwede yung suot mo pang winter. So kapag nag-i-snow o malamig yan, pwede mo itong gamitin sa labas. 1,680. 1,176 na lang. Baka kaya nyo pang makuha ng 1,100. Kayo na po bahala dumiskarte. Ito mga Imoral, nakakita tayo. Nike Go Fly Ease. Size 39 lang to. 6.5 US. So parang bibilhin ko na lang to, no? Bibilhin ko tapos kung ayaw ni Piglet, tignan ko na lang kung anong gagawin ko after. So 600 na lang kasi to, 880 pesos na lang. Ito yung umaano, yung ayan, oh, tignan mo. Ayan, oh, yung gumaganyan. Hindi mo na kailangan isintas. Tapos i-press mo yung paa mo dito. Tapos para bumalik siya. Ayun, nakasapatos ka na, di ba? <laughs> Nice. So kukunin ko to. May GCash naman ako, so bilhin ko na to.
At yun mga Imoral, nakita nyo na yung mga available na sapatos. May mga hindi pa ako naipakita dyan. At kung meron kayong mga nakita na sa background na hindi ko sinama sa feature, I mean, sinadya ko na yun kasi hindi na siya worth it para bilhin nyo kasi marami na mga sole separation, ganyan. Marami na siyang issue. So ayun, kung may nagustuhan kayo sapatos, puntahan nyo na sila dito sa shop. GMAPS link, nandyan lang sa description box. At magkita-kita tayo sa susunod na vlog. So, this is your boy Ace checking out. Peace and love, everybody.
Salutes!